Dapat may kontrata.
Yes.
Ako ngayon ko lang nalaman. I know about all the benefits. I make sure ano po the benefits. But the contract ng kasambahay, kailangan pala meron. Okay.
Oo, naku, nasa Section eleven yan ng Kasambahay Law. At uh, kung ang tanong, ano ba dapat ang ilalaman ng employment contract?
Okay. I, oo, nilalaman.
Siyempre, unang-una, ano mga tungkulin ng domestic helper?
Scope of work.
Scope of work.
Oo, anong nasasakop?
Mm.
Oo.
Second, yung period of employment. Ito ba ay every year, one year, two years, monthly ba o weekly?
Okay.
Ah, depende yon siyempre sa usapan ng, ah, ng mag-amo.
Mm.
Pangatlo, kung magkano ibabayad yung compensation. Then, ano yung mga authorized deductions? Mamaya, pag-usapan natin yung mga S S S at Pag-ibig, et cetera.
Mhm.
Hours of work and kung may additional uh, proportionate payment kung lumampas dun sa hours of work, yung mga allowed na day off, rest day, at yung mga allowable na leaves para sa kanila. Ma- Marami actually. Board, the medical attention, lodging, yung loan agreement kung meron man, and kung paano ma-terminate ang, ah, ang relationship nila.
Napakadami at dapat actually, ah, ma- baka kasing iba, ay may batas, meron pa palang kontra-kontrata yan. Pero ah, protection yan, hindi lamang naman po nung kasambahay, maging nung pong employer.
Yes, yes.
Ano? So itong dalawa, yung sinasaad ng kontrata, dapat napapagkasunduan nyo. Wag din po kayo basta-basta pipirma hangga't hindi kayo ano, ah, ma- uma-agree na pareho. Kasi kagaya po niyan, yung sa pagdating sa sweldo, baka ilalagay nyo ba dyan sa kontrata na every year sana may increase, ano po, na I don't know, five percent, ten percent, ganun ba yan? At um, yung scope of work, be, napakahalaga. Kung may pinasok mo pala yung cook, tapos maya-maya bigla kang pinaglilinis na ng bahay, or in all around ka, eh hindi rin naman po fair yun sa inyo.
Oo.
Or, ako meron po ako yung kasama ko sa bahay, dahil meron po akong isang inuuwian na studio type. So, every, ano, every, every two weeks, um, sinasama ko siya para linisin. Tapos nung una, nung unang nangyari yon, so, I gave her extra. Tapos sabi niya, bakit po? Sabi ko, eh, that's a part of your job. That's, wala na yan sa bahay, hindi yan yung pinasukan mo. So, ito racket. <laughs> Sabi ko. So, at least, na-excite naman siya tuwing, oh, linis tayo sa condo ha. So, may, at least may extra one thousand siya, di ba?
Oo.
Extra racket because that's not part of your job anymore. Yun yung sinabi ko. Though I'm guilty, now I know, gagawa na ako ng si, kahit man lang simpleng kontrata, not just for my protection, but more yung protection ng ating kasambahay.
Yes, at para makatulong sa inyo at sa lahat ng mga employer out there, ay may model employment contract ang DOLE.
Ay, okay. Ah, sige po.
So makukuha yan sa website nila at uh, you can get most of the provisions, andun na siya.